Luto na ang ating pinaksiw na bangus. Pwede nang kumain. Kain na tayo. Magandang araw sa atin lahat. Tayo po ay magpapaksiw ng bangus. So ayan po yung ating papaksiw. Dalawa pong bangus yan. At hindi na po natin yan kakaliskisan. So ayan po yung ating mga panlahok. Ayan. Sukang Paombong po ang ating ginamit. So ayan, nagayat na po natin ang ating bangus. Ayan po, atin na pong isasalansan yan sa ating kawali. Ayan. So ayan na po. Ayan, isa-isahin po natin yan. Ayan, yun natin yung buntot. Yung kanyang gitna yan. Ayan. At ulo. So ayan, isa-isahin natin yan. Salansan natin maigi. Ayan. So nilagyan po pala natin ng asin na yan. Binudburan natin ng asin yung bangus para po lumasa yung ano, kanyang alat. So ayan po, nilagyan natin ng cubes. Yan, yung ating nilagay na cubes. Dalawang cubes po ang ating nilagay dyan para po mas malasa. At lalagyan na rin natin yung sibuyas niya, bawang. Ayan. Ayan. So mamaya natin ilalagay yung siling haba. Lalagyan natin ng paminta yan. Tataktakan na natin. Pa-subscribe na rin po at pakipindot na rin ang ating verification bell para po lagi tayong updated sa ating lutuing pang-ulam. Yan. At ilalagay na po natin yung kanyang suka. Yan. So Paombong pong suka ang ginagamit natin. Ayan. So manamis-namis po yan. At siyempre ilalagay natin ng sabaw. So kunti lang po ang ating ilalagay na sabaw. Ayan po. Ayan. At yan, tatakpan na natin. Ayan. Alalay lang po ang apoy niyan. Ayan. So, tatabi muna natin yan. Tatakpan natin. Ayan. So, ayan, kumukulo na. Pero hindi pa siya ganong luto. Yan, nilagay natin yung bituka niya. Masarap po yan. Bituka at saka atay. So, linis naman po natin yan. At saka po, pagka ang Dagupan bangus po ang inyong niluto ay malinis po. Sadyang malinis po ang kanyang bituka niya. Pwede nyo pong ihalo sa inyong linuluto. Ayan po. Bango. So, nakakagutom na. Ayan na po. Ilalagay na po natin yung kanyang, siyempre, ang kanyang siling haba. Ayan. Oh, napakasarap po niyan. Sasawsaw lang po natin mamaya. Pipisakin na lang natin yan. So, ayan po. Kulong-kulo na at malapit na pong maluto yan. At shoutout din po pala sa ating mga viewers at saka ating subscriber. Ayan po, maraming pong salamat sa inyo. So ayan po, napakabango na. Ang bango talaga, napakasarap niyan. Ayan, so lutong-luto na po yan. Ayan, mas masarap po yan kung bahaw ang ating kakainin. Saka yan, nako. Napakasarap po talaga. Ayan na. Nakakapaglaway na sa sarap. Ang bango ng kanyang asim. Ayan po. So, luto na po ang ating sinigang na bangus. Halina kayo, tayo ay kakain na. Marami pong salamat sa inyo, sa inyong pagtsatsagang panonood sa ating mga kinokontent. Ayan, napakabango talaga. At ito na po, tayo ay pwede nang kumain. Ayan po. At maraming maraming pong salamat. Thank you po sa inyong lahat. At hanggang sa muli. Bye-bye!